Ito na mga kaibigan, yung ating mga newly hatched na sisiw. Ang lalaki at ang bibilog. So may mga kulay black at kulay brown na nagmana sa nanay at tatay. So mamaya kapag binaba ko, ipapakita ko sa inyo at magbibigay tayo ng tips sa pag-aalaga ng newly hatched na sisiw. Magandang araw muli mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, magbababa nga tayo ng mga bagong pisa nating sisiw. Kung mapapansin nyo dito sa aking paligid, nilabas namin yung kulungan ng mga manok natin dito. Kasi lilinisan ko yung mga kaibigan and then aayusin natin para mailagay natin doon yung ating mga sisiw at hindi muna sa lupa. Tapos itong mga dumi na naipon, bali lilinisin ko din to. Tapos aayusin natin dito para magkasya yung mga kulungan natin. So samahan niyo ako mga kaibigan para makakuha din kayo ng idea para sa inyong mga munting manukan. Ito yung mga lilinisan ko mga kaibigan. Ayan, medyo marami na ring mga naipon na dumi ng mga native natin. Tapos hanggang dito sa ating mga pato. Ayan, papalitan na naman natin yung tubig nila para malinis sila. At dito nga pala mga kaibigan, may good news rin tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Andoon yung mga itlog nila, nilagyan ko ng takip. So lilinisan ko na rin dito mga kaibigan para mapanatili natin healthy yung ating mga alaga. Itong mga manok natin dito mga kaibigan, bali ililipat ko yan dahil gagamitin ko to para doon sa ating mga native chicks dahil may screen. Yung isa nating kulungan kasi wala, kaya sila yung ilalagay ko doon para hindi makawala yung mga sisiw natin. Kasi kapag doon natin nilagay yung mga bagong pisa, baka malaglag sa sahig o sa lupa at makain pa ng pusa o ng aso. Mas secured kasi sila dito at mas magiging maayos yung kanilang paglaki. Ito yung sinasabi kong kulungan mga kaibigan na paglilipatan ko doon sa malalaki nating manok. Ayan, kung mapapansin nyo, yung sahig lang yung may screen at steel matting lang yung paligid niya. Mas magandang ilagay dito yung malalaki dahil hindi na sila makakalabas dyan. So lilinisan ko muna ito at ipapasok ko doon sa loob. Kailangan nating linisan itong mga dumi na to mga kaibigan kasi dito nagsisimula yung mga sakit o bakterya ng ating mga manok kapag hindi natin nalilinis at kapag pinapabayaan lang natin na namumuo yung mga dumi. Ayan mga kaibigan, natanggal na natin yung mga dumi. So ang susunod na gagawin natin, ayan, magde-disinfect tayo. Ang laman nito, tubig na may halong Zonrox. Pero may mga nabibili naman na pang-disinfect sa mga poultry supply. Yung tinitimpla din sa tubig. Pero kung wala kayo nun, Zonrox lang mga kaibigan, okay na. Yung ganito kalaki, nasa 1.8 liters, dalawang takip yung nilalagay namin.
Ayan, i-spray lang natin dyan sa paligid at sa lupa para mamatay yung mga bakterya o viruses na kumakapit dyan. So tatandaan nyo mga kaibigan, kahit na maganda yung vitamins at feeding program nyo, kung yung sanitation at disinfection ng inyong backyard ay hindi nyo nagagawa, isa yon na pwede nilang kuhanan ng sakit. Kahit nakakulong yan, basta may mga viruses na napunta sa inyong backyard, yung mga airborne, at kumapit sa inyong mga kulungan at hindi nyo na-disinfect, doon panggagalingan yung mga sakit. Kaya may mga nagtatanong din sa atin, bakit daw nakakulong naman yung kanilang manok ay nagkakasakit pa rin. So isa yon sa mga dahilan mga kaibigan, yung mga airborne na mga viruses. Kaya kailangan yung mga paligid, pati yung mga kulungan natin, yung mga lupa, ay nadidisinfect natin ng maayos. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan. Ito na yung bagong setup ng ating mga manok mga kaibigan. Nailagay ko na dyan yung kulungan at na-disinfect ko na rin. So ganyan na yung magiging setup dito. Tapos lilinisan ko muna yung pinanggalingan nila para mailipat natin doon yung mga sisiw na native kasama yung inahin. So papakainin ko muna itong mga alaga natin mga kaibigan, pati yung mga pato at yung mga pabo. Ayan, papakainin na natin sila mga kaibigan. Simulan natin dito sa ating mga pato. Ayan, nahagisan ko lang sila nung feeds natin. Naubos na kasi yung darak, kaya feeds na muna sila. Medyo mahal rin kasi yung darak mga kaibigan, halos kalahati ng presyo ng mga regular feeds natin. Kaya kaysa madoble yung ating pakain, mag-feeds na lang din sila. Ayan mga kaibigan, tapos na natin linisan yung paglalagyan ng ating mga sisiw. Ayan, nilagyan ko na ng harang dito sa magkabilang gilid, pati doon sa bandang gitna, para hindi malaglag yung sisiw natin at makalaki sila ng maayos. Ayan, safe na sila dyan. Na-disinfect ko na rin yan at nalinis. So kukunin ko na yung mga sisiw natin para mailagay na natin dito mga kaibigan. Dito pala yung nesting area ng ating native mga kaibigan. Ayan, nakahang yan. Kaya mataas at safe sa mga predators, lalo na sa pusa. So andyan pa yung mga sisiw, hindi ko pa na ibababa, sisilipin natin. Medyo matapang kasi ang nanay. Ayan mga kaibigan, no? Ang bibilog at ang liliksi ng mga sisiw. Sinilip ko na yan mga kaibigan, bali 9 eggs yung nilimliman niya. 8 yung napisa, isa lang yung walang similya o yung bugok. So ipapakita ko sa inyo kapag natanggal natin sila dyan. Medyo matapang kasi ang nanay mga kaibigan. Kapag hinawakan natin yung sisiw, nanunuka at baka bigla tayong liparan. So isi-set up ko muna yung paglalagyan ko sa kanila para maibaba na natin.
At mapakain at mapainom natin sila. Isang tip pala mga kaibigan sa pag-aalaga ng sisiw, lalo na yung mga newly hatched katulad nito, mapa-incubator man o sa mga inahin, huwag muna kayo magbababa kapag hindi pa tuyo lahat yung mga sisiw. Hindi pa sila naglalakad at hindi pa sila nag-iingay. Kasi mahina pa yon mga kaibigan. Yun yung indikasyon na nagpapalakas pa sila. Ayan, kung mapapansin nyo yung isang sisiw dyan, tumutuka na. Ibig sabihin niyan, ready na sila na kumain at uminom. So isa yun sa mga nakikita kong pagkakamali, lalong-lalo na yung mga napapanood ko rin, na binababa agad yung mga sisiw kahit na hindi pa sila tuyo. Kasi mahina pa yun mga kaibigan. Kailangan nilang makuha yung tamang init para lumakas sila. So ito, pang day 2 na nila dito na napisa. Kaya tamang-tama ito na maibaba na natin sila. Ayan yung mga sisiw natin mga kaibigan. Day old, masisigla at malalaki. So kinulong ko na yung nanay doon sa kulungan para hindi sila mabulabog. At sila na yung ililipat ko doon sa kulungan. Ayan, nakakatuwa dahil nakapagpalabas agad tayo. So yung rooster na galing kay Sir Christopher, yun yung nagmate doon sa ating inahin. At ito na yung mga kanyang offspring. So ililipat na natin sila sa kulungan at nagugutom na sila. Ito na yung ating mga sisiw at inahin mga kaibigan. Bali 8 heads na sisiw, tapos yung ating inahin. Sa mga baguhan na katulad ko nag-aalaga ng manok, lalong-lalo na sa mga sisiw, ang pinakamagandang ibigay kapag newly hatched sila mga kaibigan ay inumin. Dahil yan ang mag-activate ng kanilang digestive system, at kapag maganda ang kanilang digestive system, magiging malakas ang kanilang resistensya at magiging malayo sila sa sakit. May mga pwede tayong ibigay tulad nung available sa bahay. Pwede tayong maglagay ng konting asukal sa kanilang inumin, o kaya naman yung electrolytes, probiotics. Sa akin, ang nilagay ko ngayon, yung Vetracin Gold kasi marami na siyang vitamins na laman mga kaibigan, tulad ng probiotics na maganda sa ating mga sisiw. So ganyan yung aking practice mga kaibigan tuwing may ibababa tayong sisiw, kahit nung nag-aalaga pa ako ng mga Rhode Island Reds, kapag galing sa hatcher, mas maganda yung laki ng sisiw at mas malakas sila. Kaya sabi ko din kanina, within 2 days na napisa sila, doon natin sila ibaba. Katulad niyan, malalakas na sila, naghahanap na ng pagkain at inumin. Gaya din ang sabi ko, kapag basa pa sila, mahina pa yung katawan nila, tapos ililipat agad natin, posible pa na ma-stress o mamatay yung ating mga sisiw. Ayan, kung mapapansin nyo, tinuturuan sila ng kanilang nanay na uminom, at isang magandang indikasyon yan na masisigla at healthy sila.
So after 30 minutes mga kaibigan, doon pa ako magbibigay ng kanilang pagkain, yung ating chick booster. Mas maganda rin na kasama yung nanay kasi nga siya yung magtuturo ng pagkain at pag-inom. Ipapakita ko rin sa inyo maya-maya mga kaibigan. Medyo pumayat yung inahin natin kasi nga 18 days to 21 days siya naglimlim at bihira lang siya kumain para mai-recover ulit natin yung katawan niya at gumanda bago ulit natin isabak sa breeding. Ayan, naibigay ko na yung kanilang chick booster mga kaibigan. Ayan ang kinaganda kapag may kasamang inahin yung newly hatch mga kaibigan, kasi matututo sila agad kumain. Compare doon sa pinapisa natin sa incubator, medyo matatagalan yung pagkain nila kasi hindi nila agad makikita yung feed. Hindi kagaya kapag may nanay, ayan, tinatawag niya lang. Tapos konti lang pala yung nilagay ko para hindi matapon. At tinali ko yung feeder nila para hindi makalaykay nung nanay. Sa ganyang paraan mga kaibigan, mas magiging maganda yung paglaki ng ating mga sisiw. Nakakain sila ng maayos. May sistema palang tinatawag na ad libitum feeding mga kaibigan. Ang ibig sabihin nun, unlimited feeding. Available palagi yung feed mga kaibigan. Compared doon sa malalaki na 2 times a day lang tayo magpakain. Sa mga ganitong edad ng sisiw mga kaibigan, kailangan laging may laman yung feeder nila. Ayan, kung napapansin nyo, kinakalaykay na nung inahin. So para maiwasan na masayang yung feeds mga kaibigan, mas maganda na i-secure natin yung feeder kasi sayang din kapag natapon nung inahin natin. So sa ganyang paraan, may re-recover din natin yung nanay para bumalik yung lapad ng kanyang katawan. Kasi namamahit talaga ang inahin mga kaibigan kapag naglilimlim. Hanggang dito na lang muli ang ating video for today mga kaibigan. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog at nakapulot kayo ng idea sa pag-aalaga ng sisiw, lalong-lalo na yung newly hatch. So sa susunod na vlog mga kaibigan, ipapakita ko naman sa inyo yung ating mga pato. Marami na silang itlog at may naglilimlim na. So abangan nyo yun mga kaibigan. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa mga silent viewers and subscribers na patuloy na nanonood. Maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Ingat kayong lahat and God bless us all.